May, may pagawa akong challenge sa kanya. May pa-challenge ako. Pag nagawa niya to, bibigyan ko daw sana isang libo sa sahod ko. Yan ha?
Ang gawin ko?
Hindi, apply mo ha. Tapos ito isang kamay. Isang kamay.
Puti ka, sampalin na kita ta- talaga pa.
Yan. Bahala ka na dyan. <laughs> Kailangan di mabasa dyan.
Isa!
Ayan. Ayan. Ayan nga pala sa mga ano. Alam mo, oh.
<laughs> Isa, ko pa yung tubig to.
Oh. Oh.
Sige.
Kaya, kailangan talagang hindi, ano yan, hindi.
Kunin mo to tubig.
<laughs> Hindi.
<laughs> Basa ka ron, awa.
Ayan. Oh. Oh.
Basa ka ron.
Ta, ta, tatanggalin mo yan na, ano, hindi. <laughs> Ayan, oh. Oh. <laughs> Oh. Oy.
La!
Oh. Oh.
<laughs>
Oh. Oh, basta kay ano, ano nahuli mo dyan? Butiki. <laughs>
Pawala mo. Mabasag to.
Oh, ano, may nahuli ka na dyan? Ang huli mo dyan?
<laughs> Mabasag.
Ah, butiki.
Mabasag to na.
So, ano masasabi mo ngayon? Ah? Ha? Ano masasabi mo?
Mabasag to.
<laughs>
<laughs> Sampalin kita dyan.
Ayan. Oh. Ha? Bahala ka dyan. May problema mo na yan.
<laughs> Mabasag to pa.
Tanggalin mo! Tanggalin mo!
Isa, ayaw.
Ay,
Ano to ah? Isa!
isa-isa, nag-aral nga ako para hindi ko matakot ng lumiro eh.
Sabuyan kita ng tubig dyan.
Ha? Tanggalin mo! <laughs>
<laughs> Malaglag to, mabasag ah. Isa!
Oh, oh.
Mabasag to!
Ano ka ngayon? Ha?
<laughs>
Sabi mo, kaya mo yan, kunin.
Babasahin kita ng tubig.
<laughs> Sige na, sige na, kukunin na yan. <laughs> Inom muna ako tubig.
<laughs> Babasahin na ng tubig. Dalian mo na!
Ha? Challenge nga eh. Wala kang one K pag ako magagawa niyan.
Bilisan mo ba?
Ha?
Babatuhin kita ng gunting, oh.
<laughs> Ano ba kasi hinuhuli mo dyan? <laughs> Sige na, sige na, kukunin.
Tanggalin mo!
Kukunin na.
Tanggalin mo!
Eh. Ipagitna mo! Ipagitna mo! Nga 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 ka dyan. <laughs>
<laughs> Mabasag yan, sampalin talaga kita.
Oh, kunin mo! Kunin mo na!
Huh?
Na, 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 na. Pati ako sa'yo, nadadamay ako sa'yo eh.
Baliw ka eh. Baliw ka, baliw.